Dito na yung alikabok or yung pollen na nakuha nito sa loob ng kwarto namin na pwedeng mag-trigger sa allergen ng bata, kaya lagi siyang inuubo or sinisimot. Ganito na yung itsura ng filter ng air purifier namin after one week lang. Nakikita nyo, medyo brown na siya. Andito na yung alikabok or yung pollen na nakuha nito sa loob ng kwarto namin na pwedeng mag-trigger sa allergen ng bata, kaya lagi siyang inuubo or sinisimot. Last last week kasi inubo at sinipon yung anak ko and recommended ng pedya ng anak ko is magkaroon kami ng air purifier sa loob ng kwarto, especially air condition. Kasi umiikot lang daw yung alikabok doon or mga pollen na pwedeng makapagpa-trigger sa allergy niya. Pero kapag may air purifier kayo, na-filter out yung mga dumi na hindi natin na nakikita na pwedeng maging cause ng ubo at sipon ng bata. And after one week, kailangan linisan yung filter na to. Hindi siya washable, so kailangan mo lang niyang pagpag sa labas. And after six months, kailangan mong palitan itong filter na to. And this is from One Home. Nakakabili ka ng separate filter dito and two layer na rin yung filter niya. Tapos after mo yung gamitin, pwede mo na siyang ibalik. At ang nagustuhan ko pa nga po dito, meron siyang silent mode. So kapag inopen mo yan, tatlong level nga po yan. Ayan, level three. And once pinindot mo ulit, mawawala siya. Ibig sabihin, naka-on na yung silent mode. Umaandar yan pero hindi maingay. So hindi maiistorbo yung tulog ng bata. At ang nagustuhan ko rin dito, meron siyang air diffuser dito. So pwede kayong maglagay ng essential oil kung gusto nyong mabango yung nilalabas na hangin sa loob ng kwarto nyo. Diba? Ang cute lang niya. So pwedeng pwede ito sa mga may kwarto na sakto lang yung laki. Tapos may mga anak or baby na napapansin niyong laging inuubo, try nyo, baka natitrigger lang yung allergy dahil sa mga alikabok na hindi nyo nakikita sa loob ng kwarto nyo. Ilalagay ko na lang din yung link nito sa yellow basket.